Well, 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 mga kabeks, yan. Umaambon dito sa amin dahil madilim. At alam nyo ba ang balita? Bawal muna maligo sa ulan. <laughs> Hi! <laughs> Kasi pumutok ang bulkang Taal. Kaya bawal maligo sa ulan. Dito tayo sa ano. Kaya pala madilim kasi pumutok na yung Bulkan Taal. Tignan nyo naman sa... Di ba ang itim ng paligid? Akala ko ulan lang. Kaya may bagyo, kaya madilim. Yung pala, pumutok na ang bulkan kahapon daw. Ng 12:30 ng tanghali. So, bawal magbasa sa ulan kasi baka may acid yan. Galing sa Bulkan Taal, sa usok. Kaya ingat-ingat tayo mga kabeks, ha? Iwasan muna maligo sa ulan. Tsaka huwag kalimutan magmask yung mga malalapit sa Bulkan Taal dahil sa usok, sa alikabok, yan. Ingat-ingat tayo. Umuulan na dito malakas. Medyo malakas-lakas ng ulan dito sa amin sa Cavite. Especially dito, nandito kami ngayon sa Dasma. Ambon-ambon pa rin. Pero syempre, kailangan namin mag-work. Pag walang work, nga nga, ang sahod. Kaya nasa site pa rin kami. Naghuhukay pa rin kami ng manhole ng RCP. Kasi kailangan namin pumasok para, alam nyo na, sa mga bayarin, babayad utang, sa sahod, yan. Sayang din isang araw pag wala kaming pasok. Walang bayad. Ang dilim talaga. Ang dilim pa dito sa amin. Lalo na sa mga malapit siguro sa Bulkang Taal, sa mga Batangas, Tagaytay, yan. Ingat-ingat tayo dyan. Tapos sa, abot yata na Metro Manila yung ano eh, yung usok ng ano, bulkan. Ingat-ingat tayo dyan. Kaya huwag tayo maliligo sa ulan muna. Tignan nyo talaga, ang dilim talaga dito. Akala ko dito kagabi, eh kahapon, ano lang, ulap lang siya, nauulan, yung pala hindi. Galing pala sa Bulkan Taal yung mga ulap na yan, usok pala yan. Tignan nyo mga kabeks, oh.
Tapos sinabayan pa ng ulan, kaya ingat-ingat tayo mga kabeks ha. Kailangan be ready always. Bye mga kabeks! Shout out to my family dyan. Hello, hello sa inyo and friends. Hi! Nag-release ako! <laughs> Mga friends ko dito, homeowners. <laughs> Bye mga kabeks! Please don't forget to like, follow, and share. Ingat tayo. Huwag maliligo sa ulan. Bye! <laughs>